Who pays the tariff? The, im- the importer or the exporter? Meaning, ito ho tayo muna. Ang Pilipinas po, no? So kung meron pong ah, importer sa Amerika ng ating goods, who will pay the tariff? Yung Pilipinong nag-export o yung Amerikanong nag-import?
Yung Amerikanong nag-import ang uh, kakarga ng kanilang taripa. Tapos yung kanilang taripa ay ipapasa naman sa kanilang mga consumer.
Okay. Kaya nga po sabi ng ibang ekonomista, inflationary itong aksyon na ito.
Opo. At ito ay magdudulot ng malawakang uh, ano, uh, displacement sa mga mga mamamayan.
Okay. Mhm. Mhm. Okay, sige. So, um, kung ito po ay reciprocal, no? Sabi nga ni Trump, no? You do it to us, we do it to you. Dito ho ba, ano ang magiging galaw ng gobyerno? Kasi ang atin din po naman ay meron din po tayong imports from the States pero mukhang may deficit ang Amerika. Ibig sabihin, mas maraming inaangkat ang Amerika mula sa atin kumpara tayo na nag-aangkat ng kanilang produkto. Tayo ho ba din?
Tama po.
Tayo ba din dapat ng magpataw uh, ng the same seventeen percent ng tariff sa mga imported from the States na produkto?
Pwede natin gawin yan, pero magdadagdag din sila ng seventeen percent. Mag-a-adjust din sila. Uh, hindi po ito naaayon sa atin eh. Hindi tayo yung sasabihin natin, oh, ito ang uh, magiging taripa, ito lang ang babar- babayaran namin taripa. Pagka nagdagdag tayo, mas malamang na dadagdagan din nila yung kanilang reciprocal tariff.